Oh, good noon mga tolls and friends. Mga tolls and friends, good noon, no? Ah, uh, maganda palang view dito, no? Yan, tingnan nyo sa likod ko. Yan. Ganda ng view, oh. Yan, makikita natin yung mga bundok, oh. Oh, yan, di ba? Oh. Kita, kita ba yung bundok? Oh. Yan yung sa likod ko, makita nyo ba? Nakikita nyo ba yung bundok, no? Oh. Yan. Ang ganda pala ng view dito, no? Yan. Ayan, kita natin yung bundok sa likod ko. Yan. Dito ngayon ako sa Barangay Lanot, no? Sitio Lanot, Barangay Nagba. Sakop pa kasi ng Nagba ito, eh. Ayan. Makikita natin yung sa likod ko, no, may mga bundok. Ang ganda ng view. So nandito ako sa, sa Barangay Lanot, naki, nakichibog, no, nakichibog. Dito kasi may ano eh, mayroong tinatawag na Hukas Lalaw. Yan. Hukas Lalaw ni Manong Joaning, no? Ah, isa rin sa mga parinti namin, no? So kung makikita natin, nandito yung mga bisita. Ang daming bisita dito, yan. Ayan ang mga bisita, oh. O, pakita natin yung mga... Yan, yung mga pagkain dyan, oh. Yan, shout out sa hindi pa kumakain, kumain na kayo. Anong oras na? Mahigit na alas dose. Mag-aalauna yung medya na, no? So yung mga hindi pa kumakain, kumain na kayo. Eh kami, busog na eh. Oh, kami ni Tiyay o Tayay. Maingod to kay Tiyay. Yan, shout out dyan. Sa mga taga Lanot, taga Nagba, taga Minor. Mayroon dito taga Minor eh. Ayan, shout out, no? Shout out na lahat ng uh, may-ari. Yan. Yan.
Anong pangalan ng vloggers mo?
Edmon Vlog.
Edmon Vlog.
Edmon Vlog.
Taga saan po?
Binaliwan Minor. Binaliwan Minor ako. So,
Sabihin mo, i-like, share, and follow.
yan. Please like, share, and subscribe, no? Yan, yan, yan ang mga kuha natin, no? Mga idol. Mga idol natin yan, no? Daming pagkain, Ganito kasi dito, no, pagka hukas lalaw. Kumbaga bungkag lalaw bala. Hmm, ano sa Tagalog ang hukas lalaw? So dito papasok tayo sa may may-ari ng bahay, no. Yan, shout out dyan sa mga dumalo sa Hukas Lalaw. Yan. Yung ayaw sa kamera, takpan mo na lang yung mukha mo, ah. <laughs> O yan, si ate, oh. Tingnan yan, bongga. O yan ang akin, ano, nag-guide ako sa tourist. Ayan ang tourist ko. Tourist guide kasi ako eh. Oh. Kumain na kayo, tiyay?
Ay, kumain ka na, Mister Vlog.
Oh. Kumain ako. Busog na busog na ako.
Saan ka kumain? Dito ka kumain?
Dito. Oh.
Hindi kita nakita. Bilis mo.
Nagtago kasi ako. Nagtago ako dyan, no, sa aligi. Kasi nahiya ako eh.
Soft drinks, driver.
Oh, na, uminom na ako.
Dali na.
Pagkainan kasi nagtatago ako. Kasi masyadong malaki ang amal ko eh.
Grabe, amalgit.
<laughs> Yan yung mga anak ni, no, ni Tiyoy, no?
Video naman yan. Ay! Ay! Ay!
Oh, pasok, pasok. Ayan, may mga bisita pang dumarating. Shout out sa mga bisitang dumarating. Diyan sa loob yung mga magaganda, shout out, oh. Ayan.
Di wala mo ganda lang si Roma.
Ah, kaway, kaway. Ara, ara. <laughs> Oh, yan, mga pagkain natin. Oh, sige, sige. Dili lang ko. Dili lang ko. Ayan pa, may mga bisita pa doon sa loob, oh. Ayan, dito may mga bisita pa, oh. Yan, sa labas. Yan, mga dumalo sa Hukas Lalaw. Ulit, taraw, no? Sige. Teka, tapusin lang natin to. Yung mga dumalo sa Hukas Lalaw ni Nong Juaning, no? Ayan. Yan, mga parinti ko rin yan, eh. Oh, mga parinti yan, oh. Tapos mayroon pa doon, oh. Mayroon pang nag... Uh, kaya lang magka-copyright ako dyan. Magka-copyright ako, may music. Dali lang, tapusin lang natin to. Kasi hindi na siya naman. Dali lang, tapusin ko lang eh.
Di na si...
Ano, Robert?
O, kaway-kaway ka. Yan.
Wala. Musyo ko ah.
Na. Si... Sino galing ngalan niya?
Orang gapo.
Na, oo. So, oo. So, magamat-amat na tayo, no? Total, nakakain naman tayo na eh. So, tatapusin ko lang tong video ko. Maraming salamat sa mga tag-iya ng uh, Hukas Lalaw.
Kasi taman bro, gitu balaway.
Boleh kau?
Brad, thank you. Busog pa galing ako, patunaw-tunaw tol ba? Basi matagtag aton tiyan. Oh, nandito yung mga parentes, oh. Yan, lahat yan mga parentes. Good morning and good noon to all my parentes. Na.
Tol and Friends.
Vlogger real sa ano ra, content creator mo.
Kung kwan lang to. Ah, uh, content.
Welcome to Sitio Lanot.
Na, ara, ara.
Dapat kara por kuwarenta y singko kung nani may masukbit na mo.
<laughs> Kwarenta singgot siguro. <laughs> Kwarenta singgot lang.
Masukbit naman ang sanggot nami pagarap.
Sa dia Saro, pati Saro, to Tol and Friends mangyapon tawag ko kandawa.
<laughs> Uh, Tolls and Friends, dito tayo. Maghanap tayo ng ating uh, masilungan, no? Kasi sobrang busog. Ang dami ko nakain kasi. O, shout out dyan, yung mga hindi pa kumain, kumain na kayo? Oy, buti kumain na kayo, ayos. Sa lahat ng hindi pa kumakain, kumain na kayo. Alas una na. Alas una na mga Tolls and Friends. Napakaganda pala dito, oh, no, ng view, no. Yan, oh. Pali Boys. Yan, oh, may bahay. Ang ganda ng bahay, oh, may Jesus Christ. No? Yan, ang ganda ng view dito. Ito po ay Barangay Lanot, no? Ah, Sitio Lanot, Barangay Nagba. Sakop ng Nagba ito, di ba? Ito. Uy, may kuwan pa doon, may sumasayaw pa, oh. Ha? Let's go na tayo. O sige, tapusin ko na to, ha. So maraming salamat sa aking viewers, subscribers, Tolls and Friends. Nabusog ako sa kay Taiwaning na Hukas Lalaw. Yo, maraming salamat sa pamilya. I salute you all. God bless.